Do you guys want to sing along with me? Who knows the song? California King Bed.
Just a chance.
When the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'd always be your friend. You don't have to stick it out till the end. Now that it's raining more than ever, Grabe! Oh! Araneta, one more time, Vice Ganda! Gandang gabi, mga kapamilya at mga kapuso! Gandang gabi, Jeremy and Lorraine! Merry Christmas!
Christmas po! Finally, Meme, you're back! May talaga mas marami talaga nakamiss sa'yo. Kanina ka pa nila inaabangan.
Yes! Talaga naman, last year pa lang nag-aabang na sila dito. Kasi di ba last year nandito tayo?
Yes.
Tapos sinabi namin sa finale, babalik ako, hindi sila umuwi.
Hindi sila ngayon.
Sila din yon.
Sila pa rin
Sila din talaga.
Oo, sila din yon. Naka-payroll sila.
Ay, wow!
Oo, lahat ng mga hindi uwi, naka-payroll. Pinapadala lang ng tupad.
Mali! Uy, pero Meme, anong pakiramdam na may isang bagong regalo ka sa kanila ngayong Pasko?
Ano ulit?
May bagong regalo raw po kayo para sa kanila ngayong Pasko.
May bagong regalo sino? Ako?
Opo. Para sa darating na MMFF.
Talaga ba? <laughs> Ah, yes. Of course, itong taon, hindi pwedeng matatapos ang pagdiriwang natin ng holiday season nang wala akong binubuksan na regalo para sa inyong lahat, madlang people. Kaya naman po, pinaghandaan, binuo, at pinaganda namin ang isang proyekto, isang pelikula na pinamagatang And the Breadwinner Is... At lahat po yan ay sabay-sabay nating mapapanood sa araw ng Pasko. Magbibigay ng kaligayahan, katatawanan, inspirasyon, at magmumulat ng mata ng napakarami sa atin. Kaya sana po huwag niyo kakalimutan panoorin. And the Breadwinner Is. Maraming entries sa Metro Manila Film Fest, pero sana po, ang hiling ko sa Pasko, unahin niyo po ang pelikula namin na And the Breadwinner Is para masaya agad ang panimula. Good vibes agad tayo.
Oh, good vibes. Yun talaga yung kailangan natin tuwing Pasko, no?
Yes.
Oo. Pero meron pa tayong question, Meme, kasi siyempre binanggit mo, nandito ka rin last year. So what makes you keep on coming back here sa Araneta Christmas Tree Lighting?
Yung talent fee po.
Ay, wow! Ayun, ayun, ayan!
Yeah.
Bukod po dun sa talent.
Sinasabi ko, ayan, sinasabi ko.
Prangkahan na tayo kung walang talent fee, may gagawin akong iba.
Ayan.
Charot! Hindi kasi kasama na to sa tradisyon ko. Talagang hindi pwedeng i-celebrate ang Pasko nang hindi tayo nagiging bahagi ng Christmas, ng giant Christmas tree lighting ng Araneta Coliseum. Kasi pag binuksan na yung Christmas tree na yan, yun na talaga ang hudyat na simula na ng pagdiriwang ng Pasko sa Pilipinas. At bilang parang lagi niyo naman akong kapiling tuwing Pasko, kailangan bahagi ako ng ganito, ng giant Christmas tree lighting ng Araneta Coliseum. And I am just very, very happy na hindi ako nakakaligtaan na imbitahan ng Araneta para mag-perform dito every year.
I love it. Siyempre naman, Meme, isa ka sa mga highlight ngayong taon na ito, di ba?
Yeah, ano daw? Hindi ko naririnig.
Sa mga highlight,
<laughs> Ang labo ng monitor. Ano yun?
isa ka po sa mga highlight ngayong taon na to bilang kasama ka sa Giant Christmas Tree Lighting natin.
Ay, talaga?
Yeah.
Thank you. Isa pala ako sa highlight mo. Ang sarap sa feeling na ginawa niyo pala akong highlight. Thank you.
Highlight kasi nag-golden shimmering ka today.
Oo, ginold. Pero ang saya-saya natin kasi ang daming performers na nagpunta rito para aliwin kayo. Kaya kahit nandun ako sa likod kanina, nag-enjoy ako kasi nakikipagtsikahan lang ako sa kanila. Nakikipagtsikahan ako kay Lapiang, sa lahat ng mga nandoon kanina. Kanina pa ako nag-uuri at nag-i-interview. At saka nagawa na rin ako ng vlog, kaya okay din naman.
Ah. <laughs> Pero Meme, dahil paparating na ang Pasko, baka meron kang isang Christmas wish for this Christmas.
Ang Christmas wish ko lang sana ang Christmas wish ko para sa lahat ng breadwinners sa buong mundo at sa lahat ng kanilang mga pamilya, sana lahat ng mga pangarap ng mga breadwinners eh makamit nila para maisakatuparan lahat ng dahilan kung bakit sila nagpapakapagod. At sana lahat ng pamilya ng breadwinners ay makapagpakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa lahat ng mga breadwinners na nagtataguyod sa kanilang mga pamilya.
Oh. At syempre, Meme, baka may quick message ka rin po sa mga fans mo na inabangan ka buong araw.
Yes.
Wala sila dito.
Ay, hindi na dito sila.
Wala.
Charot.
Oh.
Pero,
Sa lahat ng mga little ponies ko nandito, sa lahat ng mga madlang people na naririto at sinusubaybayan ang ating gagawin na giant Christmas tree lighting tonight. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa amin tonight.
Yeah, thank you so much, Meme. Palakpakan po natin muli the breadwinner and Asia's phenomenal, unkabogable superstar, Vice Ganda.
Thank you.
Ganda! Pero siyempre,